Nagsagawa ang Department of Information and Communications Technology o D I C T ng isang regional roadshow na tinawag na Bayang Digital ng Bagong Pilipinas sa National University sa Clark, Pampanga. Isa sa mga breakout sessions na ginawa ng D I C T ay ang Digital Parenting Session na layong maturuan ang mga magulang kung paano sila magiging isang mahusay na digital parent, kung saan matuturuan nila ang kanilang mga anak na magkaroon ng disiplina sa paggamit ng gadgets tulad ng pagkakaroon ng screen limit o limitasyon sa haba ng oras. May handog rin na I C T Skills Training ang D I C T para sa lahat ng nagnanais mag-aral ng libreng digital courses kung saan maaari sila magkaroon ng trabaho. Ayon naman kay D I C T Secretary Ivan John Uy, bahagi ito ng pangarap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na digitalization ng bansa kung saan target nito ang walumpung milyong Pilipino na gawing digital na ang pakikipagtransaksyon sa pamahalaan.